Gusto ko, I will take this opportunity to tell Mister Marcos how I feel about him. Mister President Marcos, you will never be loved. Especially to us who are calling out Rody Duterte's name. You will never be loved, Mister Marcos. We will stand up and we will fight back.
Wait, there's more!
Ng ating soberenya, ng ating kalayaan. Nandito tayo hindi lang pagsuporta sa kanya. Nandito tayo pagkat tayo ay Pilipino na gusto natin ng isang malayang Pilipinas.
Ano, sa dulo, marami ho yan. Ah, tignan natin ha. Yes, yes, yes. Good morning mga kasama. Nandito na naman si Kuya Goods nagbabalik. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Huwag ka na pahuli sa mga balita. Eto na, hindi na natin patatagalin. Grabe ho. Talagang uh, matapos ipakulong si P R D sa I C C, Mayor Baste lumalaban na. Ah, lalaban at lalaban talaga. Hindi lang uh, si Mayor Baste ang kasama niya dito. Buong sambayanan na nakasuporta kay Tatay Digong. Ibang klase. Mamaya, uh, may papakita ako sa inyo. Sa Milan, naglabasan na ho sila kagahapon at sa London talagang dumagsa rin ang ating kababayan at sa dito kahapon sa Mendiola, yung mga riders ah, na talagang ah, todo suporta sa ating ah, dating Pangulong Duterte, eh makikita niyo ho sa harap ng Malacanang, sa harap na ho ng Malacanang, talagang makikita niyo sila. Kaya nga sabi ah, ng nakakarami, wait, there's more. Ah, sa Davao, kita nyo naman yung kahapon na video natin, ang dami rin. At pahayag ni Senator Bato, na interview siya eh. Talaga naman, di ba? Ang sabi ng mga taong bayan, bumabalik na. Ang alin? O ang illegal na candy. Nagsisibalikan na, lantaran na, hindi na ho sila natakot. Ganyan na ho sila kadorobo, ganyan na ho sila kagarapal. O kaya, ang kagustuhan ng taong bayan, ano ba ang nagawa ng Tatay Digong dati? Di ba, nalinis? Natakot yung mga dorobo, natakot yung mga gumagawa ng hindi maganda. Ngayon, samot-saring ano na naman, ibang klase. Kaya ito'y sasabay na natin yung slide na 'to at bibigyan natin ng reaksyon.
Hindi ka mamahalin ng mga Pilipino dahil sa ginawa mo sa dating Pangulo. Ito ang diretsang pahayag ng Davao City Mayor na si Sebastian Baste Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos matapos makumpirma na tila ito mismo ang mastermind sa pagpapahuli sa kanyang ama para dalhin sa the Netherlands sa I C C at
Oh. Paano niya nalaman? Umamin eh, ang isda, 'di ba? Sino yung umamin? O sa interview. Apat pa sila, apat sila nagplano. Anong pwedeng itawag doon? 'Di ba? Actually, yun yung mga tao na pwedeng ipadala sa I C C. Yun yung mga tao ma pwedeng ma-impeach eh. Oo, 'di ba ang pagta ang pagpagta-try, nako, ibang klase ho 'yan. Ibig sabihin, hindi mo mahal ang bayan mo. Hindi mo minahal ang bayan mo. Ang gusto mo lang ay kapangyarihan, kagaya ng ginagawa ng tatay mo noon. Ito, ah, kung iisipin at iisipin mo, ganun talaga ang kinalabasan, talagang matindi siguro ang pangangailangan at matindi ang takot pagdating, ah, ng mga mangyayari sa inyo sa susunod na panahon. Takot na naman kayo. Eh, baka magbalik kayo sa highway. Baka doon na naman kayo maglagi. Ang problema nito, galit din si Trump. Anong mangyayari? Saan kayo pupunta? Diba? Meron pa nga kayong problema eh. Hindi nyo pa nga sinasabi kung nasaan yung sinasabi nyong, oo, si Kokak, wala pa rin balita. Diba? Tago kayo ng tago. Issue nyo, issue na pinapalabas nyo kay Tatay Digong at, at kay V P Sara. Eh ngayon, nagkakabaligtad. Lahat ng mga panggigipit nyo talagang uh, bumabalik sa inyo. O, tahimik ang mga bakulaw. Tahimik ang mga nasa kamara. Ngayon kayo magsalita. Mga taga-kamara, mga bakulaw, ngayon kayo magsalita. Sabihin nyo, harap-harapan, sabihin nyo, lumantad kayo sa, sa media. Ngayon, ngayon, ngayong sitwasyon na ito, ewan ko lang. Sabi ni Aling uh, Ledesma dito, ewan ko lang. Sabi nga dito ni Romelo, wait, there's more. Abang-abang lang daw.
at doon litisin sa di umano'y akusasyon ng extrajudicial killings. Sa mismong araw ng Davao, bumaha ng tao sa syudad ng mga Duterte kung saan dito'y nanawagan na na oras na at napapanahong palayain agad ang former president dahil sa di umano'y illegal na pagkakaaresto rito. Sa kanyang naging pahayag, sinabi mismo ni Mayor Baste Duterte na hindi makakalimutan ng taong bayan ang pangtatraidor ni Bongbong Marcos hindi lang sa kanilang pamilya, kundi sa bawat Pilipino.
Binalikan ng maraming Davaoenyo ang nooy public post ng dating senador at Pangulong si Bongbong Marcos kung saan taong twenty sixteen tila pinasalamatan pa ang former president na si Rodrigo Duterte na ang kanilang dalawang dekadang laban na mailibing ang kanyang ama sa libingan ng mga bayani ay pinahintulutan ng mayor noon ng Davao.
O, yan.
Ngunit tila ito lang raw ba ang isusukli ng Pangulo kung saan ipinakulong pa ang dating presidente na si Rodrigo Duterte. Ayon mismo sa naging public post ni President Bongbong Marcos noong twenty sixteen. Lubos ang aming pasasalamat na pagkatapos ng dalawampung pitong taon, naging isang katuparan ang maibigay sa aking ama ang tunay na karapat-dapat niyang pagkilala sa tulong ng ating mahal na Pangulong Rody Duterte, ang kataas-taasang hukuman at ang mga taong walang sawang sumuporta sa aming pamilya.
Tama.
Maraming maraming salamat. Naway maging simula ito ng tunay na pagkakaisa ng bawat Pilipino. Unquote. Ito raw ang isa sa magpapatunay na walang utang na loob ang pamilya Marcos, lalo na raw ang presidenteng si B B M. Dahil sa kanyang mismong public post ay tila pinasalamatan niya ang former president na si Rodrigo Duterte sa pagpapalibing sa kanyang ama na dalawamput pitong taon nilang pinaglalaban. Ngunit nang makuha ang kanilang kagustuhan, tila mali raw ang sinukli ng pamahalaan. Dahil saan ka raw ba makakakita na ang dating Pangulo ipinakulong ng sarili nitong gobyerno? Narito at panoorin ang buong pahayag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte kung saan naglabas na ng sama ng loob at minura ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos matapos traidorin hindi lamang ang ama nito kundi maging ang bawat mamamayang Pilipino. Narito at panoorin ang full video.
Eto ha, dito ko na siya ibibigay sa inyo. Gusto kong, ah, maintindihan niyo ito eh, kung ano yung mensahe talaga.
Magpasalamat ko sa inyong ginapakita ang suporta sa akong amahan. Naglagot lang ko sa inyo ha, kay kada makita nako ang naong sa akong amahan, bit-bit ninyo, kahilakon ko. Mm, mugara pod mo. Gusto ko magpasalamat sa tanang Pilipino sa tibuok kalibutan na nagapakita og suporta kay P R R D.
Salamat po.
Kabaw mo, tinuod lang, sukad nga giaresto ako amahan illegally. Wa gyud ko kasabot sa akong gibati. It has been a roller coaster of emotions for me, sa tinuod lang. But every time makita na ko suporta ninyo, makusgan gyud ko. Salamat kayo ana.
Grabe hiyawan, no?
Siguro, gamiton ko ni nga nahimo kong vice mayor ninyo, mayor, morning sa termino nako karon, morning last na nako nga araw ng Davao nga sa termino nako karon. Wa ko makibaw kung unsa ba kay kinaug ang kaugmaan o yung future ng uh, sistema ng politika dito sa Pilipinas. Kaya it seems to me, the stories that I've heard about martial law and oppression is synonymous with the Marcos family name. Ang I want, gusto ko, I will take this opportunity to tell Mister Marcos how I feel about him. Mister President Marcos, you will never be loved, especially to us who are calling out Rody Duterte's name. You will never be loved, Mister Marcos. We will stand up and we will fight back.
Wait, there's more! Wait, there's more.
Kita mga taga Davao, ingon ani na siya. Labi nanto mga dagdugay dire, unya kanang nituo sa plataporma og politika sa ako amahan. Nga ilang gikuha kaning administrasyon ni Marcos o si Bongbong Marcos mismo, binigay niya sa I C C. Murag wala lang, ing ato na lang, nga murag walay nahimo ang atong pinalanggang amahan diri sa Tundak Bayan.
Kibaw mo, di ko matingala gyud, tinuod lang. Di ko matingala. Nganong ingon ani karon? Kay because Rody Duterte stood up for every tanang mga traditional politicians di nila gusto nga kausaban aning nasura ni. Muna along aning with Marcos o kani mga uban diring mga bagagnaw ng mga politiko, di nila gusto nga naa ng Rody Duterte diha kay mabulilyaso ang ilang mga dula sa gobyerno.
Tama, tama, tama. Mabubulyaso talaga.
Gusto ko lang ni ingnon kay Bongbong Marcos. Aside you not being loved by the people, all you have is, is the government's resources and your term. Beyond that, you are nothing.
Tama. Tama.
Kalimot uroy ang putang ina. Kita'y nagtabang sa iya, makalingkod sa diha karon siyang ginalingkuran. And I truly pray, Mister Marcos, that you will be able to finish your term. I pray.
Yes! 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 Ay, salamat.
Di gyud ta matingala. Kay kung ang sabo para sa ilang, ah, para pampadugay sa oras sa trabaho, ang sabo sa atoa, mudaot og mga pamilya, mga komunidad, og mga inosenteng kinabuhi. Di ko matingala nganong ingana na sila. Sige lang.
Naku, eto na. May sigaw na po ang taga Davao. Meron na pong boses kayong naririnig. Meron na pong pahayag. Ibang klase, no? Ma, talagang tatagos sa puso. At uh, ito, hindi lang, hindi lang sa Davao, hindi lang sa Metro Manila. Ito, papakita ko sa inyo. Sa Milan, andito na rin ang ating kababayan. Nagsasalita na rin sila.
para bigyan ng boses ang katarungan, para maibalik si Tatay Digong sa Pilipinas. Ito na.
Filipino Correspondent Network. Live po tayo dito sa Milan at makikita niyo po ngayon uh, sa aking likuran ang grupo ng mga uh, kababayan dito sa uh, Milan, Italy na nagtipon-tipon uh, para ipakita ang kanilang pagsuporta kay dating um, Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So kanina sa tansya po natin, nasa uh, mahigit kumulang three hundred yung um, kasama dito sa rally. Pero sa pag-iikot po natin, dahil medyo scattered po yung ating mga kababayan, so kalat po sila dito sa uh, sa square. Uh, siguro po mas higit pa po doon sa three hundred. So uh, ito po, uh, nag-organize sila ng prayer rally. Uh, meron po uh, silang inihandang programa at uh, yung kanilang programa ay, uh, ayan nga po, nagsimula ng alas singko at uh, magtatapos po hanggang alas otso ngayong gabi.
Oh, eto, pakita natin.
Ito ay lalo tayong magkaisa. Kinakailangan po na sa bawat Pilipino, isa lang po yung ating ambag. Makakapagpalabanan natin. Now, gusto ko din pong ipaabot na ang laban na ito ay hindi lamang laban para kay, kay former President Duterte. Ito, ito rin po ay laban ng ating soberenya, ng ating kalayaan. Nandito tayo hindi lang pagsuporta sa kanya. Nandito tayo pagkat tayo ay Pilipino na gusto natin ng isang malayang Pilipinas. Unang-una kasi, ang I C C dapat ay pumapasok lamang sa bansa na kung saan ang kanyang justice system ay hindi gumagana. Ang justice system po sa Pilipinas gumagana. Yung sinasabi nila, walang kinakasuhan, hindi po yun totoo. Bakit yung mga pumatay doon kay Kian de los Santos na isa doon sa biktima na sinasabi nila E J K, marami na pong nakulong. So wala pong katotohanan na, na, na walang ganon. Ito po ay maliwanag na isang political motivated action. Dahil sa kasakiman nila, sa, sa kapangyarihan, wala na silang pakialam kung tayo ay may soberenya, kung tayo ay pinagtatawanan ng ibang bansa. Paano tayo hindi pagtatawanan? Dati nating presidente, isang mamamayang Pilipino, ibis na ipagtanggol, basta natin isusuko sa isang banyagang hukuman.
Hindi ba ito ay pagpapakita lamang na ang ating hustisya ay inutil? Pero hindi po, tayo po ay hindi sumasang-ayon doon sa sinasabi nila na walang hustisya sa Pilipinas.
Ah, ito yung sa London mga kasama. Sa London naman. Ayan, sa Milan yan eh. 'Di ba? Gusto ko pakita sa inyo yung mga lugar-lugar na kung saan meron na rin pong gumagawa ng prayer rally. Ah, ito. Yan, ang dami po ah. London, London.
Taong bayan, ng kabataan, isang paglalapastangan sa mga representative ng masang Pilipino. Hindi natin ito tatanggapin. Hindi natin tatanggapin ang pagtakip sa mukha ng masang Pilipino. Human rights daw, pero mga karapatang pantao din ang mapayapang kabuhayan, mapayapang tahanan, at mapayapang bayan. Sabi nga po ni Tata Italiana, ang kailangan ng Pilipinas ay development at malinis na gobyerno.
Ang dami, no? Oh, sa Pilipinas, papakita ko sa inyo. Naka-motorcade sila kahapon. Talagang hinarap nila ang Malacanang. Oh, ano kaya ang, ah, kung halimbawa lang ha, ito ay, ah, isang ano lang, isang, ah, example. Halimbawa na talagang magtuloy-tuloy na, ah, at yung sinasabing, ah, wait, there's more. Ano kaya ang gagawin nitong mga ito? Panigurado baka magliliparan ito eh. Oo, kasi hahalungkatin at hahalungkatin. Halimbawa, pag nakaupo na si V P Sara, hahalungkatin yung mga kadurubuhan nila. O lalo na yung mga, oo, ah, gustong, ah, pabagsakin ang admi-, ang, ah, pagkabisi ni, oo, ni Vice President. Gustong pabagsakin eh. Talagang, ah, ano na sila eh. Um, tawag dito, porsigido sila eh. Kampihan, di ba? Meron pang nabalita na nagkakabayaran para lang sa mapaalis sa pwesto, in-impeach. Ngayon, yung impeachment nyo, gawin nyo ulit, no? Oo, bilisan nyo. Ah, eto, kumikilos na. Ano pa? <laughs> Eh, ano makikita nyo? Ano mapapala nyo? Baka mag, ah, pag kayo ang nagbigay ng boses, eh, ewan lang natin ha. Eh, papakita ko lang sa inyo, itong sa, oh, yung mga riders na humarap sa Makala-, Malacanang. Eto na.
Oh. Hindi lang sila makapwesto kasi yung nasa likod, hindi lang po mga motor ito ha, mga four wheels. Andun pa yun oh, sa dulo. Marami ho yan. Ah, tignan natin ha. Nangalampag na po sila, nagkaroon na po sila ng noise barrage, ah, sa pamamagitan ng busina. Kahapon po ito nangyari ha, March sixteen. Oh. Davao, meron. Iba't ibang bansa, meron. Qatar, New Zealand, um, Australia, Amerika, marami po. Kaya, wag na ho kayong, ah, yung mga nakapwesto ngayon ha, kung nakikita nyo man ito, naku po, ayusin nyo na hangga't maaga pa. Kaso wala eh, hindi na kayang ayusin eh. Pabalikin nyo na si Tatay Digong. Pabalikin nyo na po si Tatay Digong. Gumawa na kayo ng paraan. Si Tatay Digong lang ang nagbigay ng, ng, ng pag-asa sa Pilipinas, tapos ginanyan nyo pa. Hindi na po magkakasya kasi yung nasa likod. Kasi dito, gusto na rin, yung nasa likod po, yung nasa likod po, gusto na rin uh, humarap dito. Kaya tingnan niyo yung sasakyan na yan. Ito, ito, ito isa. Ayaw niyang umano kasi kasama po siya sa, sa parada. So gusto niya rin humarap dito sa, dito sa Mendiola. Gusto niya rin humarap diyan. Kaya tingnan niyo, nakaipit lahat kasi gusto nga nilang ibang klase po talaga ang nangyari. Ibang klase na po. Taong bayan na po ang kumikilos. Wala naman po kayo nakikitang panghikayat. Taong bayan na po ang kumikilos. Lumalabas sila, naninindigan sila, mahal nila ang Pangulong Duterte.
Madami po yan mga kasama ha. Talagang madami po yan. Kung lahat yan papasok doon, talagang puno yan. Eh, siyempre nag-giveaway po yung ibang mga riders para yung iba pong nasa